Angelica Panganiban nagluluksa sa pagpanaw ng kanyang ina. Pumanaw ang ina ni Angelica Panganiban, si Annabelle Panganiban, noong Martes, Agosto 20, 2024, sa edad na 61. Ang balitang ito ay nagdulot ng matinding lungkot sa mga tagahanga at kaibigan ni Angelica. Ang pagkawala ni Annabelle ay nagmarka ng isang mahirap na yugto para sa aktres na palaging mataas ang pagtingin sa kanyang ina. Paano kaya maapektuhan nito ang buhay at karera ni Angelica sa mga darating na araw? Noong gabi ng Miyerkules, Agosto 21, ibinahagi ni Angelica ang nakakalungkot na balita sa kanyang Instagram. Nag-post siya ng anunsyo bilang paggunita sa kanyang ina at nagbigay ng detalye ng burol at serbisyong alaala. Gaganapin ang serbisyong ito sa Aeternitas Chapels and Columbarium simula Agosto 22, 2024. Anong klaseng suporta kaya ang matatanggap ni Angelica mula sa kanyang mga tagahanga at industriya ng libangan sa panahon ng kanyang pagdadalamhati? Bagamat nagbigay ng anunsyo, hindi ibinahagi ni Angelica ang sanhi ng pagkamatay ng kanyang ina, na nag-iwan ng maraming tanong sa isipan ng mga tao. Gayunpaman, bumuhos ang pakikiramay mula sa kanyang mga kaibigang celebrity, na nagpapakita ng pagmamahal at suporta na kanyang tinatanggap mula sa industriya. Magbubukas kaya si Angelica tungkol sa mga pangyayari sa likod ng pagpanaw ng kanyang ina? Ang huling post ni Angelica tungkol sa kanyang ina ay noong ikalawang kasal niya kay Greg Homan noong Abril 20, 2024, sa Siargao. Ipinahayag ni Angelica ang kanyang malalim na pasasalamat sa kanyang ina dahil sa pagpapalaki nito sa kanya ng maayos, at inamin niyang si Annabelle ang dahilan kung bakit siya naging mabuting tao. Paano kaya maapektuhan ng mga bagong alaala ni Angelica tungkol sa kanyang ina ang kanyang pagharap sa yugto ng pagluluksa? Sa isang taos-pusong mensahe para sa kanyang ina, ipinahayag ni Angelica ang kanyang pagpapahalaga at pagmamahal, at kinilala ang mga aral at halagang itinuro ng kanyang ina sa kanya. Binanggit niya kung paano hinubog ng mga aral ng kanyang ina ang kanyang pagiging ina at asawa. Habang patuloy na binibigyang pugay ni Angelica ang alaala ng kanyang ina, anong epekto kaya ang magkakaroon nito sa kanyang hinaharap na buhay pamilya?